Mag-subscribe ka na!
Nilinaw ni Nawat na magkakaroon ng Pinoy judge sa preliminaries at finals ng Miss Universe 2025. At dahil dito ay lalo pang uminit ang excitement ng pageant community sa Pilipinas. Hindi ito basta usap-usapan na lang dahil kumpirmado na talagang may Filipino representation sa judging panel ngayong taon. Para sa maraming Pinoy, mahalagang balita ito dahil matagal na nilang hinihintay ang pagkakataong magkaroon ng boses ang Pilipinas sa mismong scoring process ng Miss Universe. Kasabay ng kumpirmasyon na ito, napunta ang atensyon ng fans kay Ben Chan, lalo na ngayong taon lang siya naging opisyal na sponsor ng Miss Universe Swimsuit Competition. Dahil dito, maraming netizens ang nagtataka kung siya ba ang tinutukoy na Pinoy judge. Bilang founder ng Bench at isa sa pinakamalaking fashion at retail personalities sa bansa, hindi malayong maisip ng mga tao na siya ang maaring mailagay sa judging panel. Nakakadagdag pa sa excitement ang timing ng announcement. Kung kailan patindi ng patindi ang laban at mas nagiging kilala ang mga frontrunners, saka naman ibinunyag na may Filipino judge na sasama sa panel. Maraming fans ang natuwa dahil naniniwala silang mas maintindihan ng isang Pinoy judge ang strengths ng ating kandidata, lalo na kung si Ahtisa Manalo ang pag-uusapan. Gayunpaman, may kaunting agam-agam pa rin dahil hindi pa ibinibigay ang pangalan. Habang wala pang opisyal na announcement, patuloy ang hula, usapan, at pag-abang. Pero sa ngayon, isa lang ang malinaw. May Pinoy na upo sa panel at malaking bagay ito para sa buong pageant community sa Pilipinas.